On the way to terminal, guys. Di ba sa terminal tayo?
Oh?
Terminal?
Oo.
Ay, saan ka dadaan? Ay, dyan sa ano? Ito yung papuntang Batis ni Vice. Na pagkamahal-mahal ang entrance.
Mabilis mo. Diretso lang. Kasi liliko-liko eh.
Ganun, mauga. Ito ang Phildane. Yan ang pinakaunang ano dito.
Po?
Yung Phildane yung pinakaunang ano dito, di ba? Parang hotel. Ay, ito na pala. Dito na kami, guys, sa ano.
Kilala mo ba yan, ma'am?
Ha?
Kilala mo?
Oo. Ayan na. Dito na kami sa Dingalan Terminal.
Wala pa yung ano, wala nang.
Walang bus. Maghihintay pa si Super Yaya. Goodbye, guys. See you in the next one. Bye-bye.